Sa muling pagbubukas ng pasukan para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five, nariyan pa rin ang mga hamon tulad ng problema sa baha at kakulangan sa resources tulad ng classroom sa mga pampublikong paaralan ayon sa Department of Education o DepEd Region three. Ngunit dahil sa bayanihan ng iba't ibang stakeholders, hindi ito nagiging balakid upang maipagpatuloy ang pag-aaral ng mga bata. Ngunit may mas malaking problema na dapat daw higit na pagtuunan ng pansin ng kagawaran, ito ang krisis sa edukasyon. Matatandaan na nitong nakaraang taon, nangulelat ang mga Pilipinong estudyante sa reading, mathematics at science sa Program for International Student Assessment o PISA. At kamakailan lamang, sa resultang inilabas pa rin ng PISA, panghuli rin sa pwesto ang ating Filipino learners pagdating naman sa creative thinking. Ayon kay Michelle Catap Lacson, Information Officer ng DepEd Region three, isa ang learning recovery sa pagtutuunan ng pansin ng kagawaran ngayon.
The most or significant, no, issue that we are still facing at this time, which is the learning recovery uh, program of uh, the department, para talagang ma-ensure na natin that the quality of education that we are providing to our students will be uh, sufficient and appropriate for our uh, learners, our completers of basic education, uh, will be at par din sa standards po ng not only of the Southeast Asia region but uh, global standards po natin sa ating mga basic education completers.
Sisimulan ngayong school year twenty twenty-four to twenty twenty-five ang implementasyon ng bagong matatag curriculum na unang inilunsad noong Agosto twenty twenty-three. Nitong Huwebes, August one, pinirmahan na ni Education Secretary Sonny Angara ang DepEd Order Number ten Series of twenty twenty-four na siyang magiging gabay sa mga guro at school officials hinggil sa matatag curriculum. Isa sa mga pagbabago nito ang pagkaunti ng asignatura at pagbibigay diin sa pagdevelop ng mga foundational skills sa mga kinder hanggang grade three tulad ng literacy, numeracy at socioeconomic skills. Ayon pa sa DepEd, hindi pa huhuli sa international standards ang bagong curriculum. Bago ang pasukan, dumaan sa school-based training of teachers on the matatag curriculum ang mga guro upang maihanda sila sa bagong learning competencies sa iba't ibang estratehiya ng pagtuturo, paghahanda ng plano ng aralin at pagpapataas ng kakayahan ng lahat ng mag-aaral. Matatanda ang inadopt ng DepEd ang National Learning Recovery Program o N L R P upang tugunan ang learning gap sa mga estudyante bunsod ng pagsasara ng mga paaralan noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Layon din nito na tugunan ang mababang performance ng mga learners sa international large-scale assessments at national assessments. Samantala, tuloy-tuloy pa rin daw ang Oplan Balik Eskwela ng DepEd At dahil ongoing pa rin ang enrollment, kasabay nito ang paalala ng kagawaran sa no collection policy sa mga pampublikong paaralan.
Kung meron po kayong mga issues and concerns regarding enrollment, at uh, pati na rin po yung mga collection of fees, bukas po ang ating tanggapan.
Sa datos ng DepEd, nasa three hundred forty schools ang magbubukas pa lamang ng klase sa August five, bunsod ng pagbahang dinulot ng Super Typhoon Carina nitong nakaraang linggo. As of August one, twenty twenty-four, nasa two million four hundred sixty-five thousand two hundred twelve ang bilang ng enrollees mula sa public, private, S U Cs, L U Cs para sa elementary, junior high school, senior high school at Alternative Learning System o A L S sa Central Luzon. Kasama si Jennifer Salenga, Angelica Cara, C L T V thirty-six News.